So good morning mga buddy. Kumusta kayong lahat mga buddy? So ako nandito sa ating kalamansi. Mag-aabono tayo ngayon. 20 days na after na mag-abono tayo. So mag-abono naman tayo ngayon. So, ang panahon ngayon ay maganda, makulimlim. So may tendency umuulan mamaya. Okay, so ang pag-aabono natin mga buddy, ang gamit natin ay itong urea na 2100. So yung puti yan mga buddy. So, kagaya yan ito, puti. So dalawang klase ito, mayroon din itong granules yung 2500, pero ang ginawa natin is itong 2100. So bakit ito yung gagamitin natin? Base sa turo sa atin ng mga bihasa sa pagkakalamansi, ito ay mainam na gamitin itong urea kasi mabilis itong matunaw. So, ibig sabihin, pag mabilis matunaw, mabilis masipsip ng ating kalamansi. So, ito yung gagamitan natin. So, ipapakita din natin mga buddy kung paano yung tamang paglalagay ng abono sa kalamansi, mga bagong tanim. So, base sa ating natutunan sa mga turo ng ating mga bihasa sa pagkakalamansi, dapat may distansya yung paglagay ng abono sa puno ng kalamansi. So, ipapakita natin mga buddy. Okay? So, kagaya nitong ating kalamansi, so maglalagay tayo nitong urea na 2100. So, unti-unti lang since bata pa yan. So, ganun lang kaliit, isang dakmal lamang ng kamay. So, yun ang ilalagay natin. So, dapat may distansya. So, lagay tayo dyan. At saka, lagay tayo dito sa unahan. So, ganun yung paglalagay. So, para hindi tayo maguluhan, ang turo sa atin, kung saan daw yung distansya ng dahon, doon tayo maglagay ng abono. So, ang purpose, hindi maluluto yung ating kalamansi kasi mainit itong abono. So, distance muna. So, improving na itong mga kalamansi natin buddy. So, makikita natin. So, magaganda na yung sprout niya. So, mayroon pa din hindi or wala pang sprout, pero positive tayo doon. So marami na ang porsyon ng ating kalamansi na nag-sprout na siya ng bago. Okay mga buddy, yun lamang mga buddy. Ingat kayo lagi palagi buddy. So basta wag lang kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel at lagi niyong subaybayan itong ating mga videos. Bye bye mga buddy.